Isa itong batang ito sa kanyang testigo. Ito si alias Rene. Meron pang isang testigo, yung alias Amanda, na yun naman yung nag-file ng rape case kay Pastor Apollo Quiboloy. So, bakit importanteng importante ito? Itong Rene, alias Rene, siya yung testigo ni Risa Hontiveros na nakasalamin at saka naka-face mask na lalaki. Ngayon, itong batang ito, sinasabi niya na siya daw ay naka-assign sa SMNI, siya daw ay minamaltrato doon, siya daw yung kapag ka hindi kumukota, eh sinasampal daw siya. Oo, pag hindi daw niya nahihit yung target sa pagbebenta ng mga produkto. Siya daw ay minamaltrato at siya daw ay pinahihirapan at siya daw ay ipinatapon sa Glory Mountain at doon daw siya pinaparusahan. At meron pa siyang isang binanggit na doon din daw sa may Glory Mountain, eh inano niya, nakita niya na nag-aabutan ng baril. Binibigyan daw ni Pastor Apollo ng baril si VP Sara Duterte at saka si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Yun yung mga testimonya niya diyan sa Senado, okay? And kung mapapansin ninyo, nakatakip ang mukha niya doon, naka-face mask siya doon, naka-shade siya doon. Siguro hindi, kasi medyo nagulat ako, hindi ako nakapag-prepare ng mga materials. Ipakikita ko sa inyo sa mga susunod na upload natin yung mismong hearing dyan sa Senado. At saka hanapin ko, magko-compile ako ng mga images and pictures ng hearing na yan. Okay, but anyways, to cut the chase, yun ang buod ng nangyari na ito. Senate inquiry ni Senator Risa Hontiveros. Si Senator Risa Hontiveros, meron daw mga testigo na lumalapit sa kanya. So ang sinasabi ni Risa Hontiveros is itong mga taong ito mismo ang lumalapit sa kanya, naglalabas ng kanilang mga hinaing at siya ina-actionan lang niya by means of yung Senate inquiry na yan. Opo, so gusto ko po na lakasan po ninyo ang inyong pandinig at gusto ko pong tingnan ninyo, anuhin ninyo bawat salitang sasabihin ng batang ito dito sa video na to, eh talagang masusuka kayo. Oo, marami kayong mga revelasyon dito at hindi na ako magsasalita. Siya na mismo. Again, ito si alias Rene na testigo ni Risa Hontiveros na di umanong lumapit sa kanya para mag-confess at ito rin yung mga nakakita na may baril, ang napakaraming baril na ibinibigay si Pastor Quiboloy kay Pangulong Duterte at saka kay Risa Hontiveros. At ay kay Risa Hontiveros, kay Vice Presidente Duterte. Nakasakay daw sa helicopter, kitang-kita daw niya, nag-aabutan po sila.
Hey! So eto na po, pakinggan po natin ang pinakamalaking pasabog ngayong taon na ito. At sigurado ako na yung inis ninyo dyan sa tao na binabanggit niya rito, baka umabot <laughs> hanggang kalawakan. Ibang klase, nung narinig ko to, sabi ko, I thought Risa Hontiveros was evil. She's beyond that. Grabe, gagamitin nila yung kanilang kapangyarihan, kanilang posisyon para manira lang ng tao. Hindi natin alam kung bakit. Kasi kung iisipin mo talaga, ang kalaban ni Pastor Apollo Quiboloy at ni Pangulong Duterte, kung hindi mga drug lord, mga komunista eh. Alam naman natin na si Risa Hontiveros is proud na sosyalista, socialist ang tawag nila sa sarili nila eh. At ang mga socialist eh often na ano yan, nauugnay yan sa mga makakaliwa. At yung mga makakaliwa naman nauugnay sa mga komunista. At yung mga komunista naman nauugnay sa mga terorista. Hindi ba? So malayo pa sila doon sa pagiging terorista, pero yun ang leaning nila. Oo, nasa ano sila, makabayan. Hindi ba? Pakinggan po natin kung ano ang reason bakit niya tayo tinag at ano yung reason bakit sinasabi niya rito sa kanyang video na hindi na niya masikmura ang paggamit sa kanya ni Senator Hontiveros. Play.
Ako po si Michael Maurilio alias Rene. Hindi po ako pinilit na magsalita ng katotohanan. Kusang loob ko pong inilalahad ang mga nagawa kong kasalanan at mga plano laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy at sa Kingdom Ministry. Ako po yung witness, kinawang witness ni Sen Risa Hontiveros na nakatakip yung mukha. Pero ngayon, hindi na sapagkat nagsasabi na ako ng totoo. Binayaran po ako ni Sen Risa Hontiveros para mag-testify laban kay PRRD, VP Sara at kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen Risa upang pabagsakin si Pastor at ang buong kingdom at kunin ang kanilang mga ari-arian. Ngayon po ay hinahanap at tinatakot ako ni Sen Risa. Ako po ay dating full-time worker ng Kingdom of Jesus Christ na pinamumunuan ni Pastor Apollo Quiboloy. Na-convert ako noong 2015 at naging full-time noong 2019 kung saan na-assign po ako sa Glory Mountain sa Davao City. Lumabas po ako ng 2021, ngunit nagpaalam po ako ng maayos at pinayagan naman ako ng Kingdom dahil may balak po akong bumalik pagkatapos ng ilang taon. Noong January 2024, nag-vlog po ako kasama ang isang ex-full-time na si Lawrence Capuno dahil nagsimula na noon yung unang pagdinig Na sa Senado sa pangunguna ni Sen Risa Hontiveros tungkol sa mga aligasyon ng sexual abuse at human trafficking na isinampalaban kay Pastor Apollo Quiboloy. Sa vlog na yon,
Ayan na, so sinasabi niya dito na siya po ay lumabas. Kusa siyang lumabas at nangangarap pa siya na makabalik sa loob. Diretso.
Kapalit ng financial assistance. Pumayag ako dahil sa panahon din yon, nangangailangan din ako ng pera. Binigyan ako ni Shishir ng email ng opisina ni Sen Risa upang magpadala ng formal na email kahit anong aking sabihin daw. Sabi niya kapag nakipag-usap ako sa kanila, sabihin ko lamang na taga-Kingdom ako at lumabas na sa ministry at idagdag ko daw na sinasaktan ako ni Pastor. So sa aking email, sinabi ko doon na galing ako sa Kingdom at lumabas noong 2021. Ilang araw pagkatapos noon,
So ang sinasabi niya na siya po ay nag-email sa email address ni Risa Hontiveros. Okay? Binigay daw sa kanila nung Bandari yung email address kung saan sila mag-i-email, which is si Risa Hontiveros. So is it safe to assume now na itong Bandari at itong Risa may komunikasyon? At kung itong Bandari ay kinukumpasan ng Amerika, anong ibig sabihin noon na nakikipag-collaborate itong Risa sa Bandari na yon? Yun, eh, ayon dito sa video na to, ini-interpret lang natin.
Kinontak ako ng isang staff ni Sen Risa na si Fiona upang makipag-meet sa akin through video call. Sa pag-meeting namin kay
Ayan ang unang binanggit na pangalan, Fiona. Hindi ko kilala kung sino yun eh, yung Fiona na yun. So staff daw yan ni Risa Hontiveros. Okay, pasok.
Attorney J. Becama, Chief of Staff ni Sen Hontiveros,
Ayun, yun pa, yung chief of staff ni Risa. O, sinabi rin niya, kilala nung bata eh. So na-meet niya. Okay, next.
pinagawa ako ng affidavit tungkol sa mga gawain ko sa loob ng Kingdom, mga transaction at operation na kinasangkutan ko. Ang isinulat ko doon ay pawang mga personal kong experience lamang at wala akong binanggit na pananakit, sexual abuse o human trafficking sa aking salaysay. Matapos kong ibigay yung affidavit, muli kaming nag-meet ni Attorney Becama. Pagkaraan ng 2 araw,
So sumat, klaro ha, ulitin natin. Baka na hindi nyo narinig. Nung nag-email siya, ang nilagay niya, anong pinagawa siya ng affidavit, kung ano yung ginagawa niya sa loob, ang nilagay niya is kung ano yung mga personal niyang ginagawa at yung kanyang personal na issues. Okay? Oh.
binigyan niya ako ng revised affidavit na naglalaman na ng mga karagdagang aligasyon ng pananakit ni Pastor na hindi ko naman naranasan o nakita.
So, binigyan siya, after ng kanyang affidavit, anong ginawa? Binigyan siya ng bago at may dagdag na. Doon sa ginawa niya, wala naman siyang nilagay na pananakit. Pero doon sa revise na binigay sa kanya ng staff, may mga pananakit na. Hindi daw niya yan naranasan ha. Hindi daw niya yan naranasan, pero yung binigay sa kanyang bago, ni-revise yung ginawa niya at nilagyan ng pananakit. Anong ibig sabihin yan?
Anong ibig sabihin yan? Diyan pa lang sa umpisa, alam na natin eh, na meron talagang witness tampering dito. Alam naman natin na si Risa Hontiveros ay nagkaroon na rin ng kaso ng ganyan. Yung kay Kian De Los Santos na witness tampering, na yung kinidnap na yung mga bata and so on and so on. Naging not guilty naman siya dyan. Na-acquit siya yata dyan sa isinampang kaso sa kanya dyan. Pero meron talaga siyang tendency na ganun. Kasi katulad nung sinasabi nitong batang ito, gumawa ako ng affidavit, lumapit ako sa kanila, oo. Gumawa ako ng affidavit. Pero binago nila yung affidavit ko at nilagay nila, sinasaktan ako na hindi naman. So anong tawag dun? Di ba doon pa lang sirang-sira na yung kredibilidad eh. Noong committee na yan ni Risa Hontiveros eh. Doon pa lang sirang-sira na si Risa Hontiveros. Sabagay, sira naman na yan. Pero diyan pa lang wasak na wasak na eh. Dito pa lang talagang alam na natin na kademonyohan na eh.
Tama rin dito yung maling pahayag na ako daw ay nasa sa SMNI News kahit hindi totoo dahil ako ay nasa Glory Mountain mula 2019 hanggang 2021. Nandun din yung aligasyon na sa di umano ay nasaksihan ko tungkol sa mga baril na sangkot sina Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi naman totoo dahil wala naman akong nasaksihan na ganoong pangyayari. Pinilit din akong idagdag yung pangalan ni Senador Bong Go at Senador Bato de la Rosa sa affidavit kapalit ng mas malaking halaga ng pera.
Naku po, so ibig sabihin may pera, may bayaran na nagaganap. So ibig sabihin may offer sa batang ito na kung idadagdag mo yung mga pangalan na to, mas malaki ang matatanggap mo. Therefore, binabayaran nila yung mga witnesses nila. Eh anong kredibilidad ng hearing na yan kung nagbabayad sila ng mga witnesses? Again, dito sa hearing na ito, nagsimulang hanapin, halughugin, at hulihin si Pastor Apollo Quiboloy. Itong issue na to ang nagsimula ng, itong hearing na to ang nagsimula ng pangbababoy diyan sa Kingdom of Jesus Christ. May namatay po na tatlo. Dalawang balaan sa unang pasok nila, may mga nasaktan ng mga kabataan, binugbog ng mga kapulisan na armado, apat na lokasyon yan. Tapos dun sa pangalawa naman nila, 16 days silang nanirahan, may namatay na isa, maraming nakulong, maraming nabugbog, maraming nasirang kagamitan, naghukay pa dyan, sinira yung simbahan, natroma yung mga kabataan, napakaraming naging dulot na kahayupan, kademonyohan netong Senate inquiry na ito ni Risa Hontiveros. Tapos binayaran niya yung mga testigo. Putang ina, hindi, walang katapat na naparusa ito. Ang itong ginawa ni Risa Hontiveros. Paano siya nakakatulog ng mahimbing sa gabi?
Na ganito ang alam niyang nangyari o ginawa niya at naging resulta ng mga pinaggagawa niya. Sino ang nagkukumpas sa kanya para gawin ito? Yun ang mga question natin. Diretso.
Pero hindi ko na sila isinama kasi baka umattend sila sa hearing at magtanong at ma-corner ako. Yung pag-appear ko sa Senate ay may reward na 500,000 na ibinigay nila sa akin.
Wow, 500,000 ang binayad sa witness. Kaninong pera yan? Taxpayers' money ba yan? So kaya ba blanco yung mga GAA natin, blanco yung BICAM report? Dahil sa ganito, pinambabayad nyo, 500,000 pesos binayad sa isang false witness? Oo. 500,000, kanino galing to? Anong liquidation nito? Eh, hindi ba ang liquidation nila by certification? O, so anong liquidation ng 500,000 na binayad dito? Galit na galit tayo kay Pangulong Vice President Sara Duterte sa kanyang 100 plus na 100 plus million or mga less than 100 million na hinahanap natin. Galit na galit tayo doon sa mga pangalan ng mga chichirya. Pero ito oh, binayaran no, 500,000 pesos para lang idiin at magtestimonya ng palpak, ng mali-mali, ng kasinungalingan laban kay Pastor Apollo Quiboloy ng isang sitting senator ha. Inihalal ng taong bayan, batas ang naglagay dyan, tapos lumalabag sa batas. Maliit na halaga, 500,000, oo. Pero kung pera ng taong bayan yan, ba maling ano yan, maling paggasta yan ng pondo ng taong bayan. Kay piso, kay 5 piso, 500,000, inilagay mo sa confession ng isang tao para ma-persecute mo yung isang tao na nag-preach lamang. Anong dahilan? Ba't nyo ginagawa ito?
At dagdag na 500,000 nang isinama ko si Sara Duterte at si dating Pangulong Duterte. So 1 million po lahat ng binigay sa akin. Isang linggo before ang Senate hearing noong February 19, 2024, pinatira ako sa isang condo kung saan ako ay biniriefing at tinuruan tungkol sa mga dapat na isasagot ko sa tanong ni Senador Risa. So sa araw ng hearing, umiyak ako dahil sa konsensya habang binabasa ko yung script na alam ko naman na hindi totoo at hindi ginawa ni Pastor ng Kingdom. Pagkatapos ng hearing,
Ulit, siya daw ay ibinahay sa isang kondo.
Reward na 500,000 na ibinigay nila sa akin at dagdag na 500,000 Nang isinama ko si Sara Duterte at si dating Pangulong Duterte. So, 1
So 1 million na natanggap niya, 500,000 kay Pastor Quiboloy. Pag sinama si Inday Sara at si Pangulong Duterte, kaya niya nilagay doon sa nakakatanggap ng baril. Oh, kaya kesyo nakakatanggap daw ng maraming baril plus additional 500,000. So that's 1 million. 1 million na pera. Kung opisina ni Senator Risa ito, yung nag-i-initiate nito ay assume opisina din niya nagbabayad dito. Sino ba nagbabayad sa opisina niya? Pera ng taong bayan. So pera ng taong bayan, pinambabayad natin sa mga to, 1 milyon para lang gumawa ng mga peking testimonya.
million po lahat ng binigay sa akin. Isang linggo before ang Senate hearing noong February 19, 2024, pinatira ako sa isang condo kung saan ako ay biniriefing at tinuruan tungkol sa mga dapat
Oh, so mayroong connection, di ba? Ganyan din yung mga narinig nating issue noon nung panahon ni Pangulong Duterte, mga ano sila Bikoy, di ba? Di ba? May mga ganyang mga testigo eh, sila Bikoy, kung sino-sino pa na kesyo na nasa safe house. So siya daw tinira siya sa isang condominium, doon siya binibriefing. Sige.
na isasagot ko sa tanong ni Senador Risa. So sa araw ng hearing, umiyak ako dahil sa konsensya habang binabasa ko yung script na alam ko naman na hindi totoo at hindi ginawa ni Pastor Ronald Kingdom. Pagkatapos ng hearing, tinago ako ni Sen Risa sa kanyang condo sa Manila at inutusan na maghanap pa ng ibang pwedeng maging witness kapalit ng pera dahil may mga susunod pang hearing.
Wow, para pala tong ano, pyramiding scam. Oo, na okay, maganda yung performance. Maghanap ka pa ng mga katulad mo, mga downlines mo. Maghanap ka pa na babayaran natin para mas maraming testigo, mas maraming testimonya, eh mas maraming ano, mas mukhang kapani-paniwala. O eh, kaya naman pala hindi maisampa sa korte yung mga testigo, yung mga testimonya ng testigo sa Senado. Eh wala naman palang ebidensya, puro peking testimonya lang. O kasi sa korte, it's what you can prove, it's not what you can say. So kung hindi mo kayang patunayan lahat ng aligasyon mo, baka bumalik yan sa'yo, perjury is a crime. Baka makulong ka. So pinahahanap pa siya ng ibang mga testigo para pabagsakin si Pastor Quiboloy. Sige, ano pa yung mga balita?
Sa buong taon ng 2024, nanirahan ako sa condo ni Sen Risa at nung January 2025, lumipat ako pansamantala sa isang safe house kung saan nakasama ko doon sina Matobato at iba pang mga biktima ng extrajudicial killings. So,
Uy, pati si Matobato nakasama mo. So buong 2024 from February, nasa pangangalaga siya ni Risa, and then 2025 pinalipat siya sa isang safe house kung saan nandoon si Matobato. O hindi ba? Sabi niyo nawala na si Matobato.
Di ba sabi ng gobyerno natin nakatakas na daw si Matobato, nakaalis na daw ng ibang bansa. Hindi daw alam, baka daw sa backdoor kung saan dumaan. Eh hawak nyo naman pala, according dito sa bata na to ha, hawak nyo pala, tapos paano mawawala? Kung mawala man yan dyan, either pinatakas nyo yan nang walang dokumento o binaon nyo na yan, hindi natin alam. Pero according to him, nakasama niya doon sa safe house si Matobato. At tingnan natin, baka may iba pang mga pangalan na lumabas.
Sa bawat research o information na aking naibibigay sa Senado, nakakatanggap ako ng rewards na 12,000 na ibinibigay ni Sen Risa sa pamamagitan ng kanyang staff na si Sir Ryan. So,
Oy, may Ryan pa. Si Ryan Cayabyab ba yan? So kada research daw niya, kasi syempre hindi nila alam kung what happens inside eh. So every time that he's giving information, inside information sa opisina ni Risa, binabayaran daw siyang 12,000. So aside from the 1 million na natatanggap niya, meron pa siyang 12,000 per information, ha? Per information, lao. Dahil pera.
sa kabilang sa mga na-research ko, nagawa kong research, yung inimbentong Angel of Death daw ng Kingdom na inimbento ni Alias Jackson, si Edward Masayon. Kabilang doon yung na-research ko yung mga member at yung mga general na nag-courtesy call kay Pastor. Noong August 29, 2024, nag-dinner meeting kami nila Blenda Portugal alias Amanda kasama ang kanyang legal team
Yan, yung Amanda, yung nagsampa ng kaso kay Pastor na <laughs> nirape daw siya. Nirape daw siya. O, tingnan nyo ano sasabihin dito.
na si Attorney Joanna Paula Domingo at ng Office of the Special Assistant to the President at si Attorney Ian
La, pati yung special assistant to the president, si ano yun ah? Sino ba ang SAP? Si Lagdameo? Ay, hindi, Lagdameo. Sino yun? Yung asawa ni Don Zulueta? O talaga? O so pati yun. Kasabwat dito, pati yun, kasapakat dito.
Trina at yung kasama yung abogado ko na si Attorney Ange May Bagudio sa isang hotel sa Quezon City. Pinagplano nila kung paano idiin ang kaso ni Pastor at inengganyo akong mag-file ng kaso. Sabi ni Attorney Domingo na mas maganda mag-focus kami sa human trafficking dahil mahina ang kaso sa sexual abuse.
O, so mahina daw ang kaso sa sexual abuse. Even them, they are saying na mahina ang kaso ng sexual abuse kay Pastor Apollo Quiboloy. So mag-focus tayo sa human trafficking kasi nga human trafficking, eh may freeze ng assets yan at saka merong ano, may ano yan, no bail. So nakakulong yung tao. Alam mo, nung naririnig ko to, sabi ko, putang ina, sobrang demonyo, no? Na okay lang sa'yo magpakulong ng isang inosente. Putang ina, para lang sa personal mong agenda.
Samantalang ang daming mga kriminal na nagkalat ngayon. Alam mo na walang kasalanan si Pastor, pero okay lang sa inyo na nakakulong siya. Anong klaseng batas, Pilipinas, gobyerno meron tayo kapag ka ganito? Tapos tatakbo ka ng presidente sa 2028? Tangina, anong gagawin mo sa Pilipinas pag naging presidente ka? Ipapakulong mo lahat ng kalaban mo gamit ang ganitong taktika na pagbabayad sa mga testigo, trial by publicity. Pag nasira na sa paningin ng mga Pilipino, pwede nang trabahuhin ng pulis kasi konti na lang yung aalma. Putang ina, ganyan na ganyan ang mga komunista gumalaw. Mga rebelde NPA, ganyan na ganyan gumalaw. Nasisirain yung reputasyon mo sa publiko para hindi magreklamo yung publiko kapag pinatay ka. Grabe talaga itong mga ganitong nangyayari. You can put a ano, you can release 10 prisoners na may kasalanan. Wag na wag ka lang magkukulong ng isa na walang kasalanan. Yan yung rule of thumb. Yan yung dapat na hindi natin makakalimutan. Di bali na magpakawala ka ng 10 kriminal, wag ka lang magkulong ng inosente. Bakit nyo ginawa ito kay Pastor Apollo Quiboloy? Dahil sa ano? Pera ba yan? Pangarap para sa future? Pagtakbo sa eleksyon? Nag-iipon na ba kayo? Ang lalaking pera din itong binibigay nyo ha, sa mga witnesses nyo ha. Hanap kayo ng hanap ng pera ni Madam Vice President. Pero eto, anong klaseng liquidation ang ginawa nyo rito sa mga pinagbabawal?